Hello mga kamosang, welcome back to my YouTube channel. Nandito po tayo sa isang lugar na may aalamin lang po tayong kwento. Tara po, samahan niyo po ako sa bahay nila. Dito po ako dadaan. Tao po.
Oh. Okay.
Ay, kuya. Ano?
Oh, sumuna kayo.
Kamusta po, kuya?
Ay, ito. <laughs> Ito yung buhay namin.
Ito.
Mahirap. Mahirap lang ang buhay.
Okay.
Eh, single parents ako eh. Solo parents ako, ano na.
Hmm, single.
Ah, ilang taon na to? thirteen years na yan.
Ilan po
Oo, ah.
Kasi, tatlo.
yung anak nyo?
Two months lang yung iniwan yung anak ko na yan. Tatlo iniwan sa akin.
Ah, nasaan yung nanay?
Nan- Nalalaki.
Ah,
<laughs> Nalalaki.
Ay, iniwan po kayo.
Oo. Iniwan ako. Two months yan. Yung pangalawa kong babae, tatlong taon. Yung panganay ko, limang taon yun.
okay.
Ilan taon na po kayo?
Ha? sixty na ako ngayon.
Ah.
sixty.
Senior na ako pero hindi pa ako nakapag... Uh...
Nakakuha ka na ba ng mga ano mo, senior citizen, ano, senior I D,
Ah, hindi. Uh, yan ang nilalakad ko kasi uh, may problema sa ano ko eh.
birth certificate?
Oh, yon sa birth certificate ko.
Ah, okay, sige po.
Mm.
Ah, itong tinitirahan nyo, kanino to? Sa inyo ba to?
Hindi to, ma'am, hindi to sa amin. Ano lang, <laughs> parang nakiusap lang ako sa homeowners, saka sa barangay nung araw.
Ah, okay.
Kasi may kilala na rin ako rito eh. Ano na ako eh, nineteen ninety pa ako rito eh. Hindi, ibig sabihin, dito sa ano na to, tawag nito, itong lugar na to, sa barangay na to, one seventy. Matagal na ako rito, nineteen ninety, nandito na ako. Binata pa ako, wala pa yung tatlong yan.
Ah, okay.
Oo, nandito na ako.
Ano pong pangalan nyo, kuya?
Ano bang pangalan nyo?
Edgardo Pingol. Eddie
Ed
Ah,
Pingol ako.
Edgardo?
<laughs> Tawag nila sa akin nung araw, ngayon, nung ano, nagbabalot. Sa
Hmm.
ah, nag,
kanto.
Hanggang ngayon po, balot.
Oo. Oo, di sa kanto, tsaka dito, balot ang.
Hmm.
bukod po sa pagbabalot, ano pa ba yung mga, ano po, ano, ano, ano po ba yun?
Naku, dami. Ay, ako?
Oo.
Ah, mga ano, yung extra job lang na, halimbawa, pagdadamo. O, pagdadamo ako, magdadamo ako, kontrata yan eh.
Oo.
Halimbawa, bigyan ka three hundred, may panguwi ako ng pagkain.
Pangina, ah.
Oo!
Yung panganay niyo po, ilan taon na?
eighteen. eighteen.
Nag-aaral na po ba siya?
Hmm, grade ten. Grade ten na.
Ay, yung pangalawa naman po,
Grade four pa lang siya ngayon.
nag-aaral din.
Nag-aaral din.
Yung bunso,
Ito, uh, halos pareha sila. Kasi uminto yun eh. Ito, grade four na rin to.
oo.
Sino po nakatira doon, kuya?
Saan?
Diyan.
Do, dito po.
Yan kami. Yan, yan
Ah, kayo, kayo po na
Ala,
bahay namin.
nakadate.
pwede kayo pumunta, kuya.
Oo, yan ang bahay namin.
Sige.
Yan ang, <laughs> yan ang tinitira namin apat.
Oh, pumantog ka.
Kuya But, pa paano po, paano po nakakatiis yung mga bata? Wala man lang, ano ba yun? Ah, ilaw at saka yung papag.
Ilaw, oh, wala. Ay, meron kaming papag dyan.
Ah, meron po.
Bali dito po yung higaan nyo.
Mm, gumawa ako.
Di, saan po kayo kumukuha ng tubig nyo?
Mm, meron kami higaan dyan, papag. Ayun, nagpapa-deliver ako sa, yung sa tangke.
Ah, sa tangke.
Mm, kay Santo Niño. Eh, ito yung mga drum ko. Minsan, pag ano, sahod ako ng tubig doon na yun.
Ito.
Oh.
Paano kuya, nakakapag-aral yung mga bata, eh, wala naman kayong ilaw?
Sa, oh, okay lang. Sanay na sila.
Sanay na.
Oo. Sa gasera lang kami. Pero nag-aaral sila, tuloy-tuloy yan. Nagbabalot ako. Tapos pagka uh, sa umaga, hindi pa ako nagtitin, nagbabalot yan. Nag-extra muna ako doon sa ano, babil.
Mm.
Oo.
Sino po yung kasama nyo ngayon?
Kilala ni Madam yon, ni Obelio.
Oo. Sino yung mga kasama nyo ngayon dito sa bahay?
Ayan, yan, bunso ko. Yan. Yan. Yan, ako. Yan ang bunso ko.
Ilan taon na po siya?
thirty na yan. Dalawang buwan pa lang yan. Iniwan sa akin. Oo.
Hanggang ngayon yung asa, yung nanay niyan hindi pa nagpapakita.
Hindi, hindi nagpapakita. Wala, walang tulong, walang ano. Ako lang, ay, ako lang mag-isa.
Walang ano.
Tanong mo mga tao rito. Kahit, kahit doon kay Ate Untang, sa may bakery.
Mm-mm.
Naglalatag lang kami ng karton yan. Yung pinahiga ko yung tatlong yan.
Bakit daw po kayo iniwan?
Pinaghirapan ko yan. Eh, may lalaki siya. Hindi, lalo na. Siyempre, sa hirap ng buhay, financial. Oh, yun, eh, financial, eh, sabihin natin, financial. Pero, ganun pa man, bakit eh, ganun, di ba? Tatlo, iniwan sa akin, wala siyang dinala.
Mm.
Eh, bunso pa yan, dalawang buwan pa lang yan. Kaya kinain mo, oh.
Nasaan po yung iba niyong anak?
Nandun, nag, nag, pumasok eh, oo, pumasok sila, may pasok sila ngayon.
Nasa eskwelahan po? Hmm.
Masawa ng Diyos, mga sakit-sakit lang ng ulo, sakit ng katawan, kasi, hindi, yung problema ko, talagang dyan na yan eh. Kaya, kaya alam mo, nagtitinda ako ng balot sa kanto, doon kay Ate Untang, alam mo siguro yung sa bakery.
Mm.
Umiyak ako nung bago lang yun yun. Karga, karga, karga ko yan, nagtitinda ako ng balot. Kamuntik pa nga mahulog sa lamesa yan eh.
Mm.
Doon? Oo. Umiikot-ikot kasi nagtitinda ako ng balot yan. Yung anak ko na yan.
Toy, anong pangalan mo, Toy?
Tiya!
Pancho po.
Ano, ano?
Edgardo Pingol yan. Ah, junior ko yan.
Ah, Junior. Ilan taon ka na?
Oo, Pancho.
thirteen po.
thirteen. Nag-aaral ka? Ngayon, wala kang pasok.
Wala.
Hmm. Anong gusto mo sabihin?
Oh, sabihin mo na.
Sa tatay mo.
<laughs>
Hmm. Wala kang gustong hingin?
Damo, repair ng bahay, oh, lahat.
Lahat.
Nadaanan ko doon. Lahat ng hirap ng buhay ko. Sa awa naman ng Diyos, Sa pagbabalot, isa yun ang tunay na ano, na kahit papaano konti nakakakain kami sa balot.
Hanggang ngayon po?
Hindi na ako nagbabalot, nagdu-duty na, nagagwardiya na ako ngayon.
Ano na pong trabaho nyo ngayon?
Saan kayo guard, kuya?
Gwardiya?
Eh, medyo malayo sa may ano. <laughs>
Mabuti naman may...
Subdivision din po?
Ah, hindi, ah, kumpanya yun eh.
Kuya, saan niyo ba nakilala yung misis niyo?
Ayun, dati kasi nasa Valenzuela ako, hindi naman ako gwardiya doon, nagwe-welding ako doon eh.
Yung dating misis.
Ah.
Welder ako doon. Oo. Pero binata pa ako noon. Oo. Eh, pinakilala sa akin ng pinsan niya.
Mm.
Yung pinsan niya kasi doon, ah, regular yon, nagtatrabaho doon. Uh, pinakilala yun, doon kami nag-meet.
Ilan taon na siya ngayon?
Siguro kasi nung nagkilala kami, mga twenty-two pa lang siya noon eh.
Mm.
Ako, forty plus na ako noon.
Paano kung sakasakaling lalapit siya uli sa inyo?
<laughs> Hindi, may ano na yung pamilya na.
May pamilya na rin.
Nakita ko sa Facebook.
Na natanggap niyo na rin.
Ay, oo, po, matagal na.
Mm.
Hindi ko naman siya pinakikialaman eh, o ano. Kung gusto naman niyang dumalaw sa anak niya, mga anak niya, pwede naman eh.
Mm.
Dadalaw siya sa mga bata, oo, okay lang yun.
Mm.
Walang problema. Dalaw lang.
Pero kuya, ba't daw po kayo pinagpalit? An- alam po yung nasa...
O yun nga siguro, sa financial, o ano, hindi ko alam.
Sa, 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 sa kahirapan ng
Baka nasa babae na rin yun.
Hmm, basta na
buhay.
O kahirapan ng buhay.
lang po siyang umalis bigla, hindi nagpaalam.
Oo, hindi. May talagang, oh, walang paalam. May kinasama talaga. May kinatagpo.
May pamilya na, may anak na po siya doon.
O, meron na siyang pamilya at saka anak. Meron nang gano'n.
Kung nanonood po siya ngayon, anong huli niyo pong mensahe sa kanya?
<laughs> Ang masasabi ko lang sa kanya, ayusin niya buhay niya. Di ba? May pamilya na siya. O, di doon na siya. Eh ako, kung gusto niya dumalaw rito sa mga anak niya, okay lang naman.
Hmm, para sa mga anak na lang.
Oo, sa anak niya.
Oo.
Sa akin, wala namang problema. Anak niya yan eh.
Pagkatapos po nung misis niyo dati, nag-asawa po ba kayo?
Nako, thirteen years na wala pa.
Wala pa kayong asawa.
Wala pa. Oo, wala.
Hindi na po kayo umibig dati?
Hindi pa, <laughs> hindi pa. Oo, sa hirap na buhay. Eh, ewan ko lang.
Nag-focus, nag-focus na lang po kayo sa mga anak niyo.
Pero wala eh, wala. Oo, oo, anak, trabaho, ayan, dito sa bahay. Ayan. Kahit, kahit hindi amin yan, eh, eh wala eh.
Oo.
Kuya, ano pong gusto niyo sabihin sa mga anak niyo?
Ayan eh. <laughs>
Okay lang po yan, kuya.
Sige, okay lang po yan.
Mahalaga po itataguyod niyo sila sa marangal na paraan.
Ay, oo. Yung pinagmalaki ko sa kanila, talagang pinaghirapan ko yan. Ako nanay, ako tatay. Talagang mahirap. Ang masasabi ko sa kanila, mahal na mahal ko ang mga anak ko.
Kahit papaano, lumaki sila, maayos. Sawa ng Diyos. Manalig tayo sa Panginoon. Kahit tayo mahirap. Alam mo, iniwan kami rito. Yung sinasabi ng matatanda, yung tinakluban ka ng langit sa lupa, nadaanan ko na yun. Eh, walang-wala ako eh. Hindi ko alam kung halos anong papadede ko dyan sa anak ko na yan. Lumaki lang yan sa ano, sa swak. Oo, oh, yung ano, chupon. Lumaki lang yan, anak ko na yan, bunso ko na yan.
Talagang ikaw po yung nagtaguyod.
Oo, oh, sa kanilang tatlo. Yung nanay nila hindi, wala yan, ano yan, tamad. Tamad yan kahit nung araw pa, tamad mag ano.
Ano pong pangarap niyo para sa mga anak niyo?
Ayun, ang pangarap ko sa kanila, di, umayos lang sila ng buhay nila. Wala na akong maano doon. Ayusin lang nila buhay nila. Yun lang ang ano ko. Yung mataas pa level nila, di bahala sila. Kung gusto nilang ano, nasa kanila yun. Yan ang sasabi ko sa kanila, nasa inyo yung buhay nyo. Kayo gagawa ng buhay nyo. Ako, aalalay lang sa inyo. Lalo na ako ngayon, may edad na ako eh. Di ba? Oo.
Magdasal na lang, ano, ipanalangin na lang po sa Diyos na hindi ka magkasakit.
Oo! Mm. Oo, sawa ng Diyos nga naman. Oo.
Yeah.
Ayan, ang lutuan namin. <laughs> Ayan.
Hmm.
Ito yung lutuan namin. Mm. Yan, yung, yan, yung nilulutuan ko pa ng balot ng araw. Oh. Kahoy. Yan, yung bato. Oo. Ayan, palibot namin. Ito yung C R namin, oh. Yan, C R. Ayan, yung kubeta namin. Ayan. Ayan lang yan. Wala na. Ito. Ito loob. Ayan. Madilim dito. Sige, pasok ka. Ayan. Ayan. Oh. Sige. Yan yung higaan namin. Oh. Ayan, may Santo Niño ako dyan. Bantay. Ayan. Ayan, yung higaan namin. Magulo. Diba? Hmm. Ayan. Hmm. Ano? Ay, oh.
Ay kuya, um, marami pong salamat sa bigay ng time sa amin.
Oh. Oh. Di, wag na magbigay tayo. Okay lang. <laughs> Oh.
Ano pong gusto niyo sabihin sa mga katulad yung tatay na nakakaranas ng ganito?
Ayun, oh, yung mga ano, naku po. Ah, kayong mga magulang, halimbawa, iniwan kayo, mga single parents. Ah, magpakatatag lang kayo sa buhay nyo. Lalo na pag may mga anak kayo. Huwag niyo pababayaan, huwag niyo iiwan. Anak niyo yan, eh, mahalin niyo.
Katulad ko, hindi ko naman inaano yung sarili ko, pero naranasan ko na yung hirap ng buhay. Mahirap talaga ako. Sabihin ko sa inyo, walang-wala ako nang iniwan ako. Tatlo ang iniwan sa akin. Ang bunso ko, dalawang buwan. Yung pangalawa ko, tatlong taon. Panganay ko, limang taon. Kaya, tatagan niyo lang ang loob ko. Manalig kayo sa Panginoon. Yan lang po masasabi ko sa inyo. Salamat po.